Sweetness Overload, Dustin Yu at Bianca De Vera agaw pansin sa blue carpet ng GMA Gala 2025. Narito The Chikka ang kilig na chika natin today. Hindi maikakaila ang matinding kilig na dala ng tambalang Dustin Yu at Bianca De Vera nang sila ay rumampa sa prestihiyosong GMA Gala 2025. Agaw eksena ang dalawa sa blue carpet, hindi lamang dahil sa kanilang napakagandang mga outfit, kundi sa kanilang mga sweet na sandali na ikinatuwa ng mga fans. Kitang-kita sa mga kuha ng kamera kung gaano ka-gentleman si Dustin sa kanyang kadate na si Bianca. Makailang beses siyang yumuko upang ayusin ang mahaba at kumikinang na laylayan ng gown ni Bianca. Marami ang napasana all kay Bianca dahil sa pagiging gentleman at todo alalay ni Dustin Yu sa kanya. Sa bawat hakbang ng dalawa, bakas sa kanilang mga mata ang respeto at pagmamahalan na mas nagbigay ng kilig sa kanilang mga supporters. Nagmistulang eksena sa isang fairy tale ang kanilang paglalakad, ang gabi ay mas lalo pang naging espesyal para sa dalawa. Dahil bukod sa kanilang stunning looks, marami ang humanga sa kanilang pagiging down to earth at warm sa lahat ng nakakasalubong nila sa event.